Hi, good morning! Ito na po ang request ng ilan sa inyo. Now, ituturo ko kayo sa aming munting bahay kahit na hindi pa natapos lahat. Dahil mamaya may darating na bisita. Kaya bago pa sila darating, tara, pasok muna tayo at tingnan natin sa loob. Maliit lang po itong bahay mga idol. Hindi na namin nilakihan dahil ang mahal ng magpabahay sa ngayon. Lalo nang napakarami akong pangarap sa buhay, hindi lang bahay. Bago tayo pasok, yan po actually yung pangarap kong bahay na ipagawa. Charan! Nakikita ko kasi sa YouTube, nakita ko yung plan niya, maganda. Pero nung wala kaming mahanap na lupa, eh dito na lang kami. Tinuloy na namin to na sa pinsan din lang namin. Tapos yun, yung pinsan namin sa Quirino Province sila nagpagawa ng bahay. Hindi na nila tinuloy to. So kami na ang nagtuloy. Ayan, pasok na tayo mga idol. Welcome po dito sa aming bahay. Bale may tatlong kwarto, tapos dalawang banyo. Yan, unahin natin dito sa master bedroom. Ang mga kurtina at pati na din tong mga pinto ay kaninang umaga lang natapos na iayos. Ginugol ko talaga dito ang aking oras, di bali nang hindi makapasyal-pasyal. Basta maayos ang aming munting bahay bago ako aalis at babalik ulit sa abroad. At ayan, ang maliit na banyo, hindi pa nalagyan ng pinto, <laughs> hindi pa naipagawa. So ayan, tara na sa bedroom two, sa kwarto ni Chinito. Kahapon tong mga doorknob, buti na lang naihabol. <laughs> Mga pinto, pero yung tatlong pinto na sa labas, yung palabas, yan yung mga yan, medyo matagal nang nailagay yan kasi pinauna ko yan talaga. Kung alam nila sigurong papauwi ako, ayan, binilisan nila itong ibang pinto, pero surprise ang uwi ko, kaya ganun ang nangyari. <laughs> Yan, tara na sa bedroom three. Yan, dito naman, open siya, wala pang bed. <laughs> Kahit ganyan na muna para mas malawak. Yan, tapos na tayo sa bedroom three. Dito na tayo sa maliit na sala. <laughs> Ayan, dito guys, talagang maliit ang space natin. So, ang plan ko, bibili na lang ako ng yung hanging, <laughs> tawag doon yung T V na mai-hang na lang dyan. Wall mount T V, is it the right term? <laughs> Tapos, bili kami dyan ng maliit na sofa. Yan na munang nilagay ko. <laughs> Ito yung dining table na binili namin sa Bulog. Sa part ng Kiangan yun, yung papuntang Lagawe. So, dito naman sa lababo, meron yung pinagawa naming cabinet dito, pero hindi pa natapos. Pero maihabol pa naman daw, dyan mailagay. Bago darating yung date ng flight ko. Ilagay ko na lang sa end ng video pag natapos na, kapag naikabit na nila. So, dito tayo sa labas. Hello! So, dito muna kami nagluluto guys, kasi hindi pa natapos yung extension. <laughs> Yan ang labas namin. Ganyan po, maraming saging. So, yun yung kalsada na ginagawa na. So, itong banyo namin, pati pinto, hindi pa natapos. Buti na lang madaming tubig dito. Ganyan na muna ang faucet namin, laging nakabukas kasi wala pa kaming tangke, wala pa kaming pag-ipunan ng tubig.
So ayan, dito na tayo papasok guys sa extension. Doon tayo ikot sa isang pintuan. Ayan, so dito na siguro kami magluluto. Ayan, ikot tayo sa likod. <laughs> Yan po yung una naming pinagawa. Ayan guys. So pinabawas na namin yung lupa. So okay na. So bali po pala itong bahay, hindi namin plano. Na sabi ko na po sa una na naituloy lang namin. So ayan, may binago lang ako dito sa loob sa may master bedroom. Kasi wala po yan dati. Wait lang, pasok tayo. Ayan, ito yung papasok. Kasi ganito po yan, wala yung banyo na yan. Tapos hanggang dyan lang yan. Pinabakbak ko yung pader dyan. So pina, ayan, lumawak konti. <laughs> Tapos pinalagyan ko ng maliit na banyo kasi gusto ko yung kwarto ko merong banyo. Ganun po. <laughs> Oo. Yan, may mga gulay na po dito. Nakahanda pala kasi sa susunod na araw ay dedication po ng bahay, house blessing. Ang una ko talagang pinangarap na gagawin ay makapagpatayo ng sariling bahay kahit maliit lang kasi napakadami nating pangarap sa buhay. So ayan, punta na tayo guys sa fiesta kasi last day ng fiesta ngayon kaya habulin namin. At habang hinihintay namin yung paparating na bisita. Eto na guys, yung kitchen cabinet, July five ng hapon na ihabol nila kasi July six ng umaga, aakyat na ako sa Solano, aalis na ako dito sa amin sa bundok. Kasi July six ng gabi, Papa Manila na ako niyan. July seven yung flight namin. May nahabol pa tayong laro.
Okay! Up! Up! Hey!
Ang daming tao.
Hey! Tieta insulted ko ng stop mo. Tieta na nag-isa ng stop mo.
Natalo agad.
Okay! Okay! Sila lang tayo masunod! Sila lang tayo masunod!
Michelle dyan. Ay, lumaban na tata.
Ah! Bata na! Walang malaki sa maliit!
Decision.
Walang mapayat sa malaki!
Decision mo yun?
Lumalaban!
<laughs> Lumaban sila.
Lumalaban! Okay! Ready again!
Decision na. Ayan, Centrados versus Dagupan.
Decision, decision!
Ito ang naabutan namin. Tapos na yung ibang laro. <laughs>
Sige, ready! Okay! Stop, stop! Let's go! Okay, winner! Dagupan! Okay.
Dupit versus Surong. First set.
Okay. Change court, change court. Okay, change court. Munisipyo kay Te Simugat. Munisipyo. Okay, up, up. Isa. Okay.
And Boulevard versus Verona.
Up, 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 up.
<laughs>
Talaga.
Yeah. <laughs>
Up, up. Dakay, dakay,
Decision.
Oh, talaga. Okay. Third place, Verona. Okay, championship.
Winner kami.
David Dagupan.
Ayan, Dupit versus Dagupan. Ya, Dagupan ito ay.
Uh, wahna muda imay.
Ay, wanada.
Tiga aja.
Agam nung at ay, niturugan ta ka ba
Oh.
Ay!
Oh.
Decision. <laughs>
Oh.
Kalabara. <laughs>
Ah! Tapos ang boxing. Ah, congratulations, congratulations. So, champion ang uh, Dagupan.
Dagupan. Panalo ang Dagupan.
Second ang
Kan kami mampasyar hi Habar. <laughs> <laughs> Makayo, makayo. Ayan, may mais na tayo. Kuha tayo ng pechay. Saan ba yung pechay? Ayan, malapit na tayo. <laughs> Sumama mga bata. <laughs> Nawala yung dalawa. Sky! <laughs> Hawak sa mama niya. Yan. Fresh na pechay. Ayan, nakarating na si Sky.
Kita nama ko kinagawi damit eh. Makaihiga kami kinhaang da.
<laughs>
I mean in root in ano. Mga ara ka ay bulit inilaom.
Magumbinagot ang kinaanan na lamot na. Hi, Sky.
Inahi di ang gaway pangaan.
<laughs> Kumuha na siya.
Ano ano ma?
Ilan na nakuha mo, Sky?
Dalawa.
Dalawa pa lang.
Dalawa.
Si Queenie naman ngayon. Ito, oh, malaki. Ito. Sige, gabutom.
Dua eh.
Tapos tanggalin mo yung ganyan mo.
Aga tuh. Nih. Tita eh.
Yan, tanggalin mo yan lahat.
Tita.
Ayun, si Kuya Jenrick naman. Tanggalin mo ay yung roots niya. O, akin na. Alam mo? Hindi. Ako na lang magtanggal. Natanggal mo? <laughs> Ganyan, oh. Hawakan mo, ah. Yan. Kasjay. Morning! Tara magsimba. Yan, maghatid pa isa-isa <laughs> kasi wala tayong sasakyan.
Free from the law, oh happy condition. Jesus has bled and there is remission. Cursed by the law and bruised by the fall. Grace has redeemed us once for all. Once for all, all sinners receive it. Once for all, oh friends now believe it. Cling to the cross, the burden will fall. Christ has redeemed us once for all.
Today is uh, June thirty. Ay, nagpre-prepare na. Yan, buti may nagdala sa upuan.
Ngami we nang ngamin katrami. Wakay di dinaran ng <laughs> dinner.
<laughs> Napebo!
Yaman te magpa-picture na mi pa. <laughs>
<laughs> <laughs> Ano na ang pang-ulam natin ngayong gabi.
Pang oh, yung ulo.
So, yan, dalhin na yung niamoy. Ay, ne. <laughs> Marunong bumaba. <laughs> Beans. <laughs>
Yata, bago ito din.